Noong nakaraan ay tinalakay natin na isa sa mga nagpahirap sa tao yung mga negatibong kaisipan na pabalik-balik na naisip sa mga tao at nagdudulot sa atin ng kirot. At naramdaman din na niya ng Diyos yan. Nahirapan din siya. Kaya alisin niya talaga. Kaya nangako siya na hindi na yun maalaala, wala na yun sa puso. Sa ilalim ng pamamahala ng ating Panginoon Jesus. Mabubura na, wika nga. So, bakit mabubura? Ang dahilan sa Awit 37:29 ipaliliwanag. Kasi ang tao ay mabubuhay na sa isang maayos na kalagayan. Itong kalagayan na maayos at magandang kalagayan. So, paano ipinilarawan sa Biblia ang bagay na ito? Sa Awit o Psalm 37:29, natalakay ko na rin ito noon pero dito ang punto. Ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa. Muli, mga matuwid, isipin sa buong daigdig, lahat ng tao ay mga matuwid. Masunurin sa Diyos, mahal nila ang Diyos ng buong puso. Ganun din ang mga tao, gaya ng kanilang sarili. Isipin nila, ito yung mga tao matuwid. Ang sabi diyan, magmamay-ari ng lupang ito, kaya saan ka man pupunta sa buong mundo, ang makikita mo, mga tao, mahal na mahal ang Diyos. Kaya talaga, masaya talaga yun, maligaya. Pag ikaw pumunta sa kanilang lugar, talagang tutulungan ka nila na at aalalayan at iingatan. At magkaroon talaga ng tunay na kapayapaan. <laughs> Ganda ng bagay na kung lahat ng tao ay matuwid. Pero tiniyak dito, ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa at titira sila roon magpakailanman. Isang napakagandang daigdig kung saan mga tao ay mabubuhay magpakailanman sa isang paraisong lupa. Sagana sa pagkain, masaya ang mga tao, pumupuri sa Diyos, sumasamba sa Diyos, may takot sa Diyos, at mahal din na mahal din nila ang mga tao gaya ng kanilang sarili. Di ba ang ganda? At kapag mangyari ito, guni-gunihin kapag ikaw ay nasa ganong sitwasyon, maalala mo pa ba ang mga masamang nakaraan? Hindi na. Kasi maganda na ang magiging kalagayan sa mundo. Okay, so yan ang ating tinalakay. Mabuhay magpakailanman ang tao dito sa